Alright mga katropa, magandang buhay sa ating lahat. Magandang buhay talaga mga katropa dahil ang araw na ito ay ang aking kakwarenta mga katropa. So maraming maraming salamat una sa ating uh, Panginoon sa forty years of existence dito sa mundong ibabaw mga katropa. At gusto kong kunin ang pagkakataon ito na magpasalamat sa lahat ng aking mga uh, friends, followers, mga katropas at sa aking pamilya na bumati sa aking uh, kaarawan. Maraming maraming salamat. Hindi ko man kayo maisa-isa na banggitin at pasalamatan. Alam ni Lord na uh, sincero at uh, totoo ang iyong uh, pagbati sa aking kaarawan mga katropa. Kaya napakalaking uh, pasasalamat ito sa akin. At gusto ko rin palang magpasalamat sa aking mga kasamahan na nagpa-surprise ng cake sa akin kagabi mga katropa doon sa aking sa aming kusina, sa aming common kitchen mga katropa. Hindi man lang sila nag-inform para makapagsuot naman tayo ng uh, uh, magandang uh, damit at nakapagsombrero ng ganito para matabunan ng ating uh, upaw mga katropa. <laughs> Pero surprise nga, wala namang surprise na pinapaalam, di ba? Yun lang po, maraming maraming salamat and God bless us all mga katropa. Alright.